Yun, mga baka. Ang sarap sa kalderita. Ang baka. Saan mas mahal, baka o gulay? Oh. Magtimbang ka ng gulay sa tagbi-20. Yung isang kilo ng baka saka isang kilong gulay. Kung gaano kadami yung tali ng tigbi-20 ng gulay. Oh, yung isang kilo nun, wari ko hindi lang yun nasa 20 tali.
Grabe ka, ah. Napakabigat ng gulay.
Kaya nga, hindi lang 20 tali yun.
Hindi ah.
So, higit 300 yun.
Hindi nga lang, anong hindi 20. Nasa mga limang tali lang yun, isang kilo.
Wala, oh. Limang tali.
Lima or 10. Palagay na natin ng 20. Mga 10 tali na lang sa
Wala, madami isang kilo no.
Wala.
Wala nga isang guhit yung isang tali na yun eh. So, ang isang kilo nun, pag umabot ng 20 na tali, magkano yun?
Sobra yun.
400.
Ayun. Ako ah. 20 tali siguro. 3 kilo na.
Hindi ah, kakaunti lang isang tali.
Ako, try ko.
Magpa-try tayo sa palengke. O, diba? So, halos ganun din ang presyo. Baka at gulay. Mas mahal pa yun sa manok. Yung talbos. No? Kasi yung manok, magkano lang kilo? 140? 160. <coughs> Sayang lang yun, no? Warehouse siguro yun. Hindi kaya piggery.
So, dito tayo dadaan. Pinalagpas lang natin yung truck.